Magandang araw, magandang buhay. Ako nga pala si Erica. Tawag nila sa akin dito, Ambang, isang tamad at patulog-tulog lang dito sa Pilipinas. Pero may pangarap sa buhay. Pangarap kong yumaman nang walang ginagawa. At dahil nga may naburaot tayong talong, kaya naman susubukan kong magluto ng sisig na talong.
Aray ko!
Kaya for today's video, magluluto ako ng sisig na talong. Kaya tara, huwag kayong sumama.
Aray ko!
Una ko nga palang gagawin dito ay bibilangin ko nga pala kung ilan ang iluluto kong talong. At pagkatapos nga pala ay hihiwain ko nga pala ito ng maliliit. Kasing liit ng pasensya ko kay kumare.
Aray ko!
Kaya nga pala ako magluluto ng sisig na talong ay nirequest nga pala ni mama nung isang araw. Sabi niya, "Ambang, magluto ka nga ng sisig na talong."
Aray ko!
Pagkatapos ko nga palang mahiwa, ay syempre huhugasan ko muna ito para matanggal yung kati-kati niya. Para hindi magaya kay kumare na hindi pa natatanggal ang kanyang pagkamakati.
Aray ko!
Bale, dito na banda nga pala guys, ay hinugasan ko na nga pala ito ng mabuti. Para hindi magaya kay kumare na hindi mabuti ang kanyang ginagawa.
Aray ko!
At pagkatapos ko nga palang mahugasan ito, ay magtitimpla lang nga pala ako breading mix na pangko-coat ko mamaya sa talong. Una ko nga palang nilagay dito ay harina. Pagkatapos sinunod ko naman tong paminta at sunod naman tong Magic Sarap. Bale, nilagyan ko na nga ito ng konting asin. Sumunod naman nilagyan ko na ito ng eklog. Pagkatapos hinalo-halo ko na nga pala ito. Bale, dito na banda nga pala guys ay nilagyan ko nga pala ng konting, pero nasobrahan ko naman ata.
Aray ko!
Pagkatapos ko nga palang matimplahan ay hinalo-halo ko na nga pala ito. Guys, gawin nyo rin to. Kung wala kayong talong sa bahay nyo, tignan nyo lang sa bakuran ng kapitbahay nyo. Katapos, kumuha lang kayo ng mga ilang piraso. Tapos, gawin nyo na ring sisig.
Aray ko!
Pagkatapos ko nga palang magtimpla, ay nilagay ko na nga pala yung talong na hiniwa-hiwa ko kanina. Pagkatapos, pinainit ko na nga pala yung palayok para ipainit na yung dugo kong kumukulo kay kumare.
Aray ko!
Nung mainit na nga pala yung palayok, ay inilagay ko na nga pala itong mantika. Bale, dito na banda nga pala guys, ipriprito ko na muna pala hanggang sa matosted. Nung sobrang uminit na nga pala yung ulo ko kay kumare, ay nilagay ko na nga pala itong kinoat ko kaninang talong.
Aray ko!
Bale, dito na banda nga pala guys, ay ito-toasted ko nga lang pala to. Pero nasa sa inyo na rin nga pala kung paano nyo iluto. Kung ito-toasted nyo o hindi. At pagkatapos nga pala ng ilang taon, ay ito na nga pala guys, toasted na. Dito na banda nga pala guys, iaahon na nga pala ni kumpare si kumare sa kahirapan.
Aray ko!
Ops, may kahilingan lang po si ako.
Aray ko!
Baka naman po, pag hindi ka nga pa pala nakapag-follow sa aking page, ay baka naman mag-follow ka na. Maraming thank you sa'yo!
Aray ko!
Nung maiahon na nga pala ni kumpare si kumare sa kahirapan, ay naghiwa na nga pala ako dito ng pabida-bidang sibuyas.
Aray ko!
Nung pagkatapos ko nga palang maghiwa ng pabida-bidang sibuyas, ay isinalin ko na nga pala yung natosted kong talong. Isinunod ko namang inilagay itong pabida-bidang sibuyas. Pagkatapos, nilagyan ko nga pala ito ng paminta at sumunod naman itong mayonnaise. Tignan nyo naman yung itsura guys, di mo akalaing talong yan. Aakalain mong karne ng baboy yan. Dahil wala nga pala akong oyster sauce dito guys, nilagyan ko na nga lang pala ito ng soy sauce. Para kakaiba ba?
Aray ko!
Nung nailagay ko na nga pala yung pampalasa, hinalo-halo ko na nga pala ito. At ito na nga pala guys, plating time!
Aray ko!
Comment ka naman dyan sa baba kung taga saan ka. Ko naman kung saan nakarating tong video ko.
Aray ko!
At ito na nga pala guys ang finished product. Tara, tikman na natin.
Aray ko!
Paalam!
Aray ko!